Ayun guys, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayong araw po, dito tayo ngayon sa ano, sa ilalim ng bugnay. Ayun, ang daming bunga oh. So di pa hinog yung iba. Pula lang oh. Dito kami sa ilalim ng bugnay kasi dito kami sa ilog, kami mangingisda ngayong araw. Ito ako kasama oh. Di ba pogi? Tama. Oh. Ayan kaming dalawa lang. At samahan nyo kami. Tara. Sige. Ayun, maghahagis tayo dito mga ka-MC. Tingnan natin kung may mahuli tayo. Kailangan maghagis tayo bago uwi. Pauwi. Oh. Yeah. Ayun guys, dito na kami sa ilog, nakapanghuli na kami. Hindi nakapag-video kasi walang taga-video. <laughs> Hindi makapag-video kasi may mga tulog yung mga kontraktor dito. Gumagawa yan. Tamang-tama, alas 12, break time nila. Kaya tulog sila. Yan ang aking lambat. Dala, aking dala, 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 dala. Aking dala is dala-dala ko. Ito ang aming huli oh. Ito pa lang. Buksan mo akin. Yan. Yan. Liliit oh.
Ha? Ayan oh, tulog pa yung mga ano. Ang ganda ng tulog. Diyan kami manghuli kasi tulog sila. Ayan. Nag-iba ng pisto kasi nakailang baha na. Ilang baha na, nakailang ulan na, nag-iba na naman ng pisto. Na panibagong isda na naman na pumasok. Mamaya na lang tayo maghagis pag tapos na break time. Ayan o, ginagawa din na pinapalapad yung tulay. Ayan. Ayan o, may ano, may pugad ng ibon oh. May itlog dalawa. Ayan guys, kami uuwi na. Ang dami ng ano dito, kulitis. Oh, kulitis oh. Taba ng ano, kulitis. Manguha nga ako dito. Pero kami uuwi na kasi parang uulan na, baka mabasa kami. Makarami-rami na rin yung aming huli sa isda. May gulay pa, kulitis oh. Oh. Saka doon nakakuha rin ako ng ano. Ito yung aming huli oh. Yan ang aming huli. May mga ilang dalag din. Oh. Yan. Yan, marami-rami na rin. Oh. Ayan. Tara. Kami't bibihis. Ayan oh, ang dami pang kulitis oh, mga kimsi. Ayan ang ano, aking nakuha oh. Oh. Oh, di ba may isda na, may gulay pa. Ibenta mo yan mamaya kay para magkapira ka. Ayan oh, may saluyot pang ilang piraso. Yan. Ayan ang aming huli. Maliliit lang. Pati ang dalag maliliit oh. <laughs> Hindi pa lumaki. Oh. May libreng ulam na rin. Ayan. Ayan guys, kami pauwi na ng aking kasama. Nandito na kami sa may kalsada. Ayan oh. Palabas. Yan. At naka no oras na rin. Baka ulan, parang ang dilim oh. Wala oh, na 2:00 pa lang eh. Didilim na. Kami uwi na at maraming maraming salamat guys. Hanggang dito na lang po, hanggang sa muli. Bye bye. Okay, bye bye.
Bye-bye.
Ba't ka natawa oh? Bye bye lang. Bye. Ayan, si Baka. Bye bye. Bye bye guys. And God bless us. Babu.